ang ako ang rason yun, akong ipaabot kanin duha ka box, ang ako ang reason. Ang number one reason yun, nganong nung nipirma ko sa pagpahatod sa uh, impeachment complaint kato sa Senado, number one reason, labaw sa tanan ng mga reasons, tungod ninyo. Tungod sa ato ang mga programa, tungod sa ato ang mga proyekto, tungod sa mga kalambuan nga ato nang nabubo din he, sa ato ang lungsod sa Liloan o sa Tibuok Quinto Distrito di man ko gusto nga marisgo ang ato ang mga programa marisgo ang ato ang mga proyekto no sa lungsod sa liloang sa tibuok kinto distrito kung dili ko mukuyog sa kadaghanan 240 ka kabuok nga mga kongresman mo na number one reason nako na ikaduha e, ako ng arasyon, na ko nga rason dili kay niya siya importante personal ni siyang reason sa kaagi namo ni VP Sara. Ako lang sa i-share na gyud ninyo. First time ni nako sulti wala gyud ni karon musulti na gyud ko sa tinuod, no? So, sa primero na akong reason, dili ko gusto ang akong gihunahuna ang katauhan sa ato ang Quinto Distrito, ang katauhan sa ato lungsod sa Liloan. Sa ngingon panako, dili ko gusto nga marisgo ang ato ang mga programa ato ang mga proyekto nga simbako no ma zerohan ta simbako mawagtang ning tanan dili nimo padayon ang ato ang mga programa ug ato mga proyekto no hinumdumi ninyo mga kaigsuonan ko karong 2025 dili ni siya presidential election walay tay bagong ong presidente ikahuman sa mayo 12 20, 2025 ang presidente nato nga naglingkod karon ang vice presidente nato nga naglingkod karon mao ra ang presidente o ang vice presidente kahuman sa eleksyon sa Mayo 12, 2025 kung pananglitan dili ko sa kadaghanan ngadto sa kongreso unya sa 240 kabuok buok wa so ko ko asa man ko padulong niya mangayo kong project sweet so to man siguro mo ani you no know, kaning politika mga ayaw project, asa mo padulong? Masiluhan ko, dili ko makahatag og ayuda para sa toa mga mananagat. Kaya ba mo, this kabuok ang scholars nato sa quinto distrito. This kabuok na naglaong nga matagaan sila tabang gikan sa gobyerno. aron nga makatiwas sila sa ilahang pagskwela. Tabang para sa toa mga solo parents. Tabang para sa toa mga PWDs. Tabang sa toa mga vendors tabang sa to mga drivers, suporta sa to mga BHW, sa ito mga tanong, ang ito mga project, ang ito mga universities. Dati buha ka buha kitukod ng university para sa ito mga mga kabatanuna.